Good evening, everyone! Kain tayo. Nagluto ako ng sinigang na talbos ng kamote. O, di ba? Talbos lang ng kamote, tapos nilagyan ko ng santol. Sarap. Sinigang na talbos ng kamote na may santol. O, di ba? Tapos nag, meron din, din ako ditong kalabasa na may ah, sahog na dalagang bukid. Tapos nagluto ako ng inubos, muntik nang ubusin ni Daniel. Braised potato. Parang ang dami kong pagkain. Tapos may naghihintay dito na i-juicer ko mamaya. Fruits. Tsaka ano, carrot. Ay, ano, gulay. Carrot. I-juicer ko mamaya. Apple. May pipino at saka celery. Iinumin ko yan para bukas. Tuwing umaga, umiinom ako ng ano. Nagju-juicer ako. Kain tayo. Mag-ulam tayo ng kalabasa na may dalagang bukid. Shout out, Bun Bahiam. Tapos nagluto ako ng ano, sinigang na talbos ng kamote. Walang isda eh, walang ano. Talbos ng kamote lang. Nilagyan ko ng santol. Ito oh. Mmm. Kain. Kumain na si Daniel. Yung braised potatoes ang gusto niya. Yun ang una kong ano. Mm-mm. Sarap. Lalo, lalo tong ano, kalaba may dalagang bukid. Naglala, ano,